Happy birthday, Singkit! Birthday mo na. Akala mo makakaligtas ka sa akin, ha? O, diba? Ayan. At etong birthday greetings ko sa'yo ay pagpasensyahan mo na. Kasi <laughs> napagtripan ko lang naman. Ayan, at alam ko namang napakabuti mong bata, napakabait mong kaibigan, at napakabuti mong anak. Ikaw ay isa sa breadwinner sa inyo, kaya patuloy lang ang pagsisikap natin. Team McDo, yan. Gabay ng ating mga kuya sa Team Pula at syempre ng ating idol na si Japer Sniper. Huwag makakalimot kay Lord, syempre mag-aral mabuti. Una sa lahat talaga ay si Lord, then yung family, yan lahat ng mga nagmamahal sa'yo. Mag-aral mabuti at huwag munang mag-aasawa. Yan ang importante. Tumulong muna sa family. Alam ko namang ikaw ay family first before anything else, diba? Lahat nga ay ginagawa mo para sa pamilya mo. Keep it up at saka sana ay huwag munang magseryoso sa mga love-love. Ayan ay darating sa tamang panahon at tamang right guy pala yan. Yung sa tamang panahon, darating ang iyong Mr. Right Guy. Kaya enjoy, enjoy lang. At sana ay next year sa iyong birthday ay makapag-celebrate na tayo ng maayos. Kaya happy birthday ulit, Singkit! Enjoy your day! Eto yung surprise video ko sa iyo. <laughs> Natatawa ko habang pinapanood ko. Ayan, kahit ikaw ay medyo may tama dito, pero family mo pa rin talaga ang lagi mong binabanggit. Kaya happy birthday ulit! Thank you sa pagmamahal din sa akin. Yan, love ka namin ng Team McDo at syempre ng mga kuya sa Team Pula. God bless you more and more birthdays to come. Enjoy your day, Singkit!
Kain. Nana.
Kaya pa ba?
Kaya pa ba? Mahal mo ba? Mahal mo?
Saan ka ba nag-inom?
Noon na.
Nung pangalawa?
Wala na.
Wala na.
Move on na.
Sa pangatlo?
Wala.
Wala pa. Happy birthday.
Thank you. Birthday lang, walang happy.
Happy. Happy na. Mama Sang na.
Oo.
Happy ba, Mama Sang?
Happy
No, pa.
Happy.
kung pupunta sila. Kahit na paano, meron tayo.
Mm.
Well, hindi mo
Meron nang wala, dapat masaya. Birthday eh.
Yun, totoo.
Mm. Kailangan bago mag-birthday, may pilik mata.
Wala nang pilik mata. Walang pira!
Ah, tingnan mo yung isa, nagmumura ang kilay, oh.
Walang pilik mata!
Oh, say? Diba?
Ba't ka ba nalasing? Saan ka ba nag-inom?
Ewan ko, Susuka na nga ako eh. Hindi ko na kayang busog.
Ako, gutom ako.
Barbara! Wala na nga pala si Barbara. Sino to itim?
Wala na rin si Loding.
Ano?
Wala na, bumigay na.
Wala na si Loading. Niloading talaga.
Mm.
Ito lang mama nila.
Mm.
Kamusta ikaw? Alam ko hindi ka okay kasi wala nang dalawa mong anak. No?
Eh?
Ikaw, kaya ma?
Kaya.
Oo, kaya.
Kasi, ikaw, di ka din okay, no?
No.
Kasi nawala na yung dalawang nagpaasa sa'yo.
Parehas lang naman tayo parehas. Parehas naman tayo pinaasa. Pero okay lang yan. Laban lang lagi sa buhay. Ano?
Ganun talaga ang buhay.
Masarap mabuhay. Kaya talaga buhay. Talagang lalaban ka palagi. Kahit anong pagsubok ang dumadaan, palagi lang lalaban.
Mm. May tamang tao na darating sa tamang panahon.
Kasi, yeah. May tamang panahon para sa atin, ano?
Mm.
Kaya lagi laban na kahit ano, lagi lang tayong dasal na may tao ding darating para sa atin, ano?
Mm.
<laughs>
Mm.
Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang palagi.
Hindi tao para sa kanya, aso din.
Aso din, sa kanya aso din, ano?
Lasing, lasing na.
Pero sa atin, one year na lang na, Barbara na. Pwede na, pwede na.
Lani, hindi yan si Barbaro, si Kay.
Hindi na nga pa si Barbara.
May tamang tao daw.
Eh.
No.
Mamasang. Mamasang may tamang tao ay aso ang kausap.
May tamang anak. May tamang anak din, ano, para sa atin, ano.
Huh?
Hindi pa para sa atin yun, ano.
Nasagot naman si Kay eh, oh, natango.
Bait naman, bait.
Kaya mo nga, pinalinom niya eh.
Mm.
Mabait naman sa atin, ano.
Yan.
Pero hindi pa para sa atin na yun.
We.
Kaya hindi pa sa atin binibigay, ano. Kaya kinukuha pa para sa atin, ano.
Mm. Mm.
Pero kung talaga sa atin na, talaga panghabang buhay na, ano.
Mm.
Laban lang tayo palagi. Sarap mabuhay. Sarap.
Natural lang masaktan.
Natural na naman talaga yun. Ay,
Part of the life.
Mm.
Balik na talaga yung nabuhay. Hindi maaari hindi ka masaktan.
Masasaktan.
Kaya lagi mong tatagan. Lagi.
Mabuhay!
Mabuhay tayo palagi.
Happy birthday!
Happy birthday. Ilang days na lang?
Mangga ka lang.
3 days na lang. Kahit 28 na, ano.
Magsa-17 ka na pala, ano?
Madadagdagan na ulit ang ating edad. Isang taon na lang tayo pwede na. Kaso lang, ang ating pamilya ay medyo alanganin pa na.
Madadagdagan ng obligasyon.
Kailangan pa talaga nating magsakripisyo. Kaso lang sa ngayon, wala pa tayong cellphone. Kaya medyo malungkot pa ang ating pamilya na.
Eh, anong gusto mo sa birthday mo?
Gusto ko lang sa birthday ko ay masayang pamilya.
Ay, oo, given na yan. Yung talagang gusto mo sa sarili mo.
Masayang pamilya. Magkaroon tayo ng maayos na pamumuhay. Yan ang talaga wish natin, ano. Katulad kaganina, hindi natin inaasahan. Sana eh, lahat na lang eh, mapasa atin na lang. Lahat ng problema ng ating pamilya ay mapasa atin na lang, ano. Eh, kaso wala. Hindi tayo mapagkalooban ng ating Panginoon kahit anong hiling. Ano? Pero darating at darating pa rin yan para sa atin.
Ang tamang panahon.
Darating pa rin ang tamang panahon, ano? Pero sa ngayon, wala pa talaga. Darating at darating pa rin. Wish ko ay long life para sa aking mga magulang. Sana pag natupad ang aking mga pangarap, ay nandiyan pa rin sila, ana. Ay, laan. Ay, ika, matatakot ako sa isa. Ay, nawala na isa. Ay, ika, gawin ka diyan. Nana. Na, kahit gano'n naghihirap, ay gusto pa rin natin makatulong. Alam natin, hindi pa sapat yung sakripisyo natin na gagawa para sa kanila, pero tayo laban lang, ano? For the go.
Pero napapagod ka rin.
Napapagod din pag minsan, pero mas inisip pa rin natin na wala pa tayo sa kalahati ng paghihirap nila, ano? Wala pa tayo sa kalahati. Nandito pa lang tayo sa umpisa. Talaga nag-umpisa pa lang tayo tumulong. Pero hindi natin intensyon na talagang tayo yung pinaka-breadwinner. Kasi hindi natin masasabi ang buhay. Ang buhay, weather-weather lang. Pag minsan meron, pag minsan wala. Pag wala, ay talagang lugmok. Talagang magulang pa rin talagang ating inaasahan. Ano? Kaya kung maaari, talaga tayo mag-aral ng mabuti. Na, kasi kung wala tayong pinag-aralan, wala tayong maitutulong sa ating magulang, ano? Buti ara, hindi ibahin. Talaga nakakasing sa akin. Kaya ikaw, hangga't maaari, mag-aral. Kung talagang may alam pamilya, mag-aral. Na. Yan, kaya dapat. Buti kinaaral. Talagang may bibigyan ka talaga ang pagkatapos ng pag-aaral. Na. Sana makayanan. Yeah.
Ano ba yun?
Umalis na.
Sino?
Hindi tayo talagang malulugmok.
Ito ba tayo?
Malamig yan.
Kaya kumuha tabi daw. Punta ko yung konti sa atin, hindi ka naman naintindihan niya.
Malulugmok sa kahirapan, malulugmok sa sobrang lungkot, sa problema, tumama sa kanya.
Lungkot. At sa pagmamahal sa kanya.
Pero darating din naman yung tamang tao. Siguro,
Umaasa ang puso.
Darating, <laughs> nagutok darating yung tamang tao na karapat dapat bigyan ng pagmamahal.
<laughs> yes.
Right time and right day and
Totoo.
Mm.
right anywhere.
Siguro hindi pa yung tamang tao para sa atin, kaya hindi pa yung binibigay sa atin ng Panginoon.
Mm.
Hindi pa. Bata pa rin tayo, okay?
Pero wag mong palaging iasa kay Lord na kailangan ay sumipa-sipa ka rin.
<laughs>
At baka tumandang dalaga.
Naku, wag naman po sana. Kailangan natin ng anak na mag-aaruga sa atin hanggang sa pagtanda natin. Ano? Pero sa ngayon, wala pa. Hindi pa para sa atin, kaya hindi pa binibigay sa atin ng Panginoon. Ano? Darating na yung taong totoo. Totoong mapapa sa atin. Ano? Pero sa ngayon, talaga sakripisyo lang. Para sa pamilya. Para sa atin. Para sa picture. Ano?
Ang title niya, Sacrifice.
Pilik mata.
Eh,
<laughs> Wala na.
<laughs> Wala na.
wala na. Wala nang pilikmita. Pilikmita. Ikaw, wala pilikmita. Ano? Ano, nagmamakaawa na sa iyo. Bigyan mo na kasi siya. Lagi nang
Tulala na sa isang tabi.